Hello guys! Welcome back to Justina_07 Mix Vlogs guys. Ayan guys, ipapasilip ko sa inyo ang panahon na napakamahiwaga. Ayan, kumukulog-kulog at napakadilim ng paligid. Samantalang dito naman sa aming lugar ay napakainit pa. Ayan, bagaman at medyo lumalakas ang hangin at tila nagbabadya ang ulanin guys. Ayan o, kasi madilim ang paligid. Ay nawalan din ng kuryente guys. Katulad ng palaging nangyayari, nawala ng kuryente, nawala ng signal, kaya ang inyong lingkod napilitan ng mag-end. Ayan, ang hindi man lang ako guys nakapagpasalamat at nakapagbabay ng maayos. Ayan, kaya sa mga patuloy na nagsusupport sa aking mga live streaming, mga video upload, ayan, dito na lang ako magpasalamat guys sa aking ginawang video. Ayan, kay ipinasilip ko sa inyo. Ang dilim-dilim guys. Ayan, ang dilim-dilim oh. Kaya siguro nawala na naman ang kuryente at nawalan din tuloy ng signal guys. Ayan, siguro ay uulan dito sa amin. Ayan, ayan oh. Uulan siguro guys kasi malakas ang hangin. Malakas ang hangin. Pero ayan, sa gawing iyan lang madilim guys. Sa gawing iyan. Pero dito sa aming tapat, tingnan nyo naman ang kalangitan guys oh. Tingnan nyo ang kalangitan, oh, di ba? Ang hiwaga na ng ating panahon guys. Hindi mo na maipaliwanag ang mga nangyayari. Oh, ayan oh, kaasul-asul ng langit, malakas ang hangin. Pero sa gawi doon guys, so ayan oh, ihaharap ko na uli doon. Apakadilim. Ayan, apakadilim at may nagbabadyang ulanin. So, ayan lang guys, ang ating maikling video. Pinasilip ko lang sa inyo at syempre para makapagpahabol na din ako ng pasasalamat sa mga palaging nagsusupport sa aking mga live streaming, sa aking mga silent viewers, solid supporters, sharers, likers, members and super chatters. Thank you, thank you very much sa inyong lahat guys. Very, very much appreciated ko ang pag-spend niyo ng time sa akin, especially sa inyong pagmamahal sa akin. So ayan, at hanggang dito na lamang ang ating video guys, at baka uulan na. Ayan o, napakahiwaga ng panahon. Ayan, nakikita ninyo ang napakadilim-dilim-dilim, napakaitim-itim, itim-itim ng ulap doon sa gawi doon na mamaari nga mapapalad rito sa atin ay uulan din. Kaya naman habang mainit pa dito sa aking areang kinatatayuan guys, ako ay magpapaalam na at magbababay sa inyong lahat. Pansamantala, Ayan. Ingat po ang lahat palagi. Ayan. Linggo ngayon na ginawa ko itong video na ito, pero ito ay bukas ko pa siguro ma-upload guys. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Ayan, I love you all sa lahat ng mga nanay kong ka-team. At sa mga nanay na kaibigan ko sa YT, thank you very much and happy Mother's Day once again. Ayan, o pinasilip ko lang sa inyo ang madilim at mahiwagang panahon natin ngayon. So ayan, mukhang uulan guys. O, di ba? Hindi lang bibig ko ang mabilis magsalita, pati ang aking pagbibideo guys ay pawasiwas-siwas na oh. Ayan oh, mabagal na yan guys, pero ang aking kamay kasi ay umuugoy-ugoy. So ayan, bye-bye na guys. At siguro ay uulan na. Bye-bye na, ingat ang lahat. I love you all guys. Thank you for watching.